اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome kapatid sa ating pangwalong video. Alhamdulillah, marami ka nang natutunan, masya Allah. At kung hindi mo pa napanood na ang mga naunang mga videos, ay panoorin mo muna yon sapagkat hindi mo maintindihan itong pangwalong video na ito. Siyempre, ito ay para sa inyo ng mga bagong yakap sa Islam upang magkaroon kayo ng kaalaman tungkol sa Islam. Natalakay natin sa pangpitong video ang tungkol sa mga paniniwala sa Islam. Yun po ay anim. Ngayon naman, itatalakay natin sa video na ito ang limang haligi ng Islam. Kaya pakinggan nyo mabuti kapatid. Ang una ay ang shahadatain. Ang shahadatain, ito ay ang pagsasaksi na ang Allah lamang ang dapat sambahin at pagsasaksi na si Propeta Muhammad ang kanyang huling propeta at sugo. At idagdag mo din doon ang pagsasaksi na si Jesus, anak ni Birheng Maria, ay sugo ng Allah. Itong shahadatain, ito ang pagbigkas mo ng ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah wa ashhadu anna Isa Abdullahi wa Rasuluh. Bilang pagdagdag lang yon. Ang ibig sabihin, ako ay sumasaksi na Allah lamang dapat sambahin, siya lang nag-iisa, at ako ay sumasaksi na si Propeta Muhammad ay sugo ng Allah. At idagdag mo rin, ako ay sumasaksi na si Jesus, anak ni Birheng Maria, ay sugo ng Allah. Yun po ang unang haligi ng Islam. Ang pangalawang haligi ng Islam ay ang tinatawag na sala o ang pagdarasal. 5 beses ito sa loob ng buong araw at buong gabi. 5 beses. Ang una ay ang Salatul Fajar, pangalawa ang Salatul Duhur, pangatlo ang Salatul Asr, pang-apat ang Salatul Maghrib, pang-lima ang Salatul Isha. Ang oras ng mga sala na ito ay nandun sa ating mga nauna na mga videos at kung paano ito gawin ay nandun din sa mga naunang mga videos. Siyempre mga kapatid, ang pangalawang haligi na ito ay napakahalaga sa atin sapagkat ang pagdarasal, ito yung koneksyon natin sa Allah. Ito yung koneksyon natin sa Panginoon. Kung wala kang koneksyon sa Panginoon, magiging miserable ang buhay mo. Bakit? Sa dinami-dami ng problema dito sa mundo na iyong mahaharap at hinaharap, ay ang Allah lamang ang iyong katuwang. Kumbaga, sa Allah ka humihingi ng lakas, sa Kanya ka humihingi ng tulong, at sa mga kasalanan na nagagawa mo, sa Kanya ka humihingi ng kapatawaran. Kumbaga, ang sala, ito yung nagsisilbing, kumbaga, tagpuan ninyo ng Allah.
Matatagpuan, idua mo lahat ng gusto mo, sabihin mo sa Kanya kapag ikaw ay nagdasal. Ang pagdarasal, ito ay pagkain ng ating kaluluwa. Ang pagdarasal, ito ay ang kumbaga pagtanaw ng utang na loob mo sa Allah, na sa mga dinami-dami ng biyaya na ibinigay ng Allah sa iyo, tumatanaw ka ng utang na loob sa Kanya. Hindi tayo tulad ng hindi mga Muslim na sila ay nagdarasal lamang kapag ka namatayan, kapag ka nabalitaang nagkasakit ang kanilang pamilya sa ibang lugar o nabalitaang naglindol sa ibang lugar at kabilang ang kanilang pamilya na natamaan ng lindol. Kaya doon lamang sila pumupunta sa Panginoon at humihingi ng tulong. Pero sa Islam, habang ikaw ay nabubuhay pa, humihinga, obligado na magdasal ka ng 5 beses araw-araw dahil ito ay pagbigay ng utang na loob mo sa Allah, pagtanaw ng utang na loob sa kanyang mga biyaya, paghingi mo ng kapatawaran, at ganoon din para mabura ang iyong mga nagagawang mga kasalanan. At ito ay hindi masyadong mabigat sapagkat kapag ang isang tao ay nasanayan niya ang ganitong gawain, ay para bagang nasasarapan siya habang ginagawa ito. At kung hindi niya ito nagagawa, parang kulang ang kanyang araw. Yun yung kahalagahan ng sala. Ito yung pangalawang haligi ng Islam. Ang pangatlong haligi ng Islam, mga kapatid, ay ang tinatawag na zakat. Ang zakat o zakat, ito yung obligadong kawanggawa na binibigay ng isang mayaman na Muslim sa mahirap na Muslim. Ito ay may sukat na halaga. So 85 grams ng ginto, ito ay nasa halaga ng mga example, mga 100,000. Ito ay nakadepende din mga kapatid, masyadong malawak yung tungkol sa kaalaman ng zakat, pero bibigyan ko kayo ng impormasyon tungkol doon. Kung dumating sa sukat ang iyong pera, halimbawa 100,000 sa loob ng bangko at hindi mo ito nagalaw sa loob ng isang taon, obligadong kumaltas ka dito ng 2.5%. 2.5%. So sa 100,000, ang 2.5% ay 2,500. So yung 2,500, kukunin mo yun sa 100,000 mo at ibigay mo yun sa nakikita mo na nangangailangan na Muslim. Kumbaga, ikaw mismo ang magbibigay. Hindi yung ibibigay mo sa simbahan at bahala na yung pare at pastor. Hindi. Ikaw mismo ang magbibigay doon sa taong nangangailangan na nakita mo. Ibigay mo, iabot mo sa kanyang kamay. Yun po yung zakat. At kung sakaling hindi, wala kang ganong kalaking halaga, hindi ka obligado magbigay ng zakat, kundi ikaw pa ang mabibigyan ng zakat. Yun po ang kagandahan ng relihiyong Islam. Ang pang-apat na haligi sa Islam ay ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Sa buwan ng Ramadan, ito ay ang pangsyam na buwan sa Dhul Hijjah, buong buwan 30 days o 29 days, nag-aayuno ang isang Muslim. Siya ay kumakain sa madaling araw. Pagpasok ng oras ng Fajar, hindi na siya kakain hanggang sa lumubog ang araw sa oras ng Maghrib. So yung buong maghapon na yun, wala siyang kahit anong isusubo sa kanyang sikmura. Wala. Kahit isang butil ng bigas hindi pwede, kahit isang patak ng tubig hindi pwede. Hanggang sa dumating ang Maghrib. Pagdating ng Maghrib, paglubog ng araw, ay pwede na siyang uminom at pwede na siyang kumain. Ito ay ginagawa ng mga Muslim bilang pagsamba sa Allah. Kumbaga, hindi ito sa pagpagutom o pagpapauhaw, kundi ito ay isang uri ng pagsamba sa Allah na binubura nito ang iyong mga kasalanan. At sa ganitong gawain, mga kapatid, nagiging pantay-pantay ang lahat ng mga Muslim. Mayaman man o mahirap, lahat sila ay nakakaramdam ng gutom sa buwan na yun. At ganun din bilang kabilang sa benepisyo na makukuha sa pag-ayuno, na yung mga mayayaman ng mga Muslim ay makaramdam sila ng gutom kung paano makaramdam yung mga mahirap. Kanilang naiintindihan kung gaano kahapdi yung gutom na maramdaman ng isang tao walang kain. Lumalambot yung puso ng mayaman at nagkakaroon siya ng awa doon sa mga mahirap, kaya siya ay nagbibigay ng pagkain doon sa mga mahirap na mga Muslim. Yun ay isa sa mga pakinabang ng pag-ayuno. At ang pag-ayuno ito ay ginawa ng mga naunang mga propeta tulad nila Moises, nila Jesus, sila ay nagpa-fasting sa buwan ng Ramadan. At walang ibang dahilan, mga kapatid, kundi sa pagsamba lamang sa dakilang tagapaglikha ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang panglimang haligi sa Islam ay ang tinatawag na Hajj. Ang Hajj, ito ay ang paglalakbay sa Makkah, doon sa Saudi Arabia, upang isagawa ang mga ritual ng mga pagsamba sa Allah. Ito ay ginawa ng mga naunang mga propeta at ganoon din si Propeta Muhammad. Ang isang tao kapag siya ay nag-Hajj, mabubura ang lahat ng kanyang kasalanan sa kanyang pagbalik. Ito ay obligado lamang sa isang beses lang sa buong buhay ng isang Muslim kung siya ay may kakayahan. May kakayahan siya na physical, financial. Kung wala naman, ay hindi siya obligado mag-Hajj. Ang kahalagahan ng Hajj, mga kapatid, ito ay pagdakila sa Allah doon sa banal na lugar sa Makkah na nandoon sa Saudi Arabia. Ito ay nagawa na ng mga naunang mga propeta. At sa ganitong uri ng pagsamba din, kumbaga nagiging pantay-pantay ang lahat ng mga tao. Mayaman man o mahirap, kapag pumunta sa Hajj, sila ay nagsusuot ng dalawang tela lamang, puti, nakabalot sa kanilang katawan, at ang kanilang dalang kayamanan ay kung ano lamang ang kanilang mailagay sa Kanilang bulsa para magamit nila doon sa mga araw na sila ay mag-hajj. Ito ay nagbibigay din pakiramdam na kumbaga parang araw ng paghukom kasi ang dami ng mga tao. Pantay-pantay lahat, walang mayaman, walang mahirap. Kumbaga parang araw ng paghukom. Kaya ang isang tao kapag nag-hajj ay lumalambot ang kanyang puso. Umiiwas siya sa paggawa ng kasalanan kasi nararamdaman niya na parang araw ng paghukom. So isipin mo kung ikaw ay nasa araw ng paghukom, hukuman ka ng Allah. Kung ikaw ay pasado, makapasok ka sa paraiso. Kung hindi, impyerno ka. So magkakaroon ka ng takot, lalambot ang iyong puso. Yun po ang isa sa mga benepisyo na makukuha natin sa Hajj. Ito po ang limang haligi ng Islam. Ang una, ang shahadatain, sunod ang sala, pangatlo, ang zakat, pang-apat, ang pag-aayun sa buwan ng Ramadan o ang sawm, panglima, ang Hajj. Ang Islam ay nakatayo sa limang haligi na ito. So, ibig sabihin, parang isang bahay na kung bali ang isang haligi, may posibilidad na babagsak yung bahay. Kaya kung hindi gagawin ito ng isang Muslim na siya ay may kaya, babagsak ang Islam sa kanyang pagka-Muslim at siya ay lalabas sa Islam. Kaya kung ito ay kanyang kayang gawin, gawin niya ito at dito siya magtatagumpay inshallah ta'ala. Kaya mga kapatid, sikapin natin na magawa yung limang haligi ng Islam na yun sa abot nating makakaya, dahil ito yung pinakabuod ng relihiyong Islam. Hanggang dito na lamang. Kung may mga katanungan kayo, ay mag-comment kayo sa baba ng ating video at inshallah ipagpatuloy natin sa susunod na video ang ating pag-aaralan tungkol sa relihiyong Islam. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita-kits mga kapatid sa susunod nating video.